Oh, ang nahuli nila.
Dirit pa.
Ay, nahuli ba o wala?
Wala naman, man, oh.
Wow, man. Ay, ikaw na, kuya. Man, oh.
Wala ha kay may dakon nila, may may hangit.
May sura na kami. Bantol?
May ito ka na ha.
Dito.
I ito. Ayaw nila.
Do not touch your hand.
May butiti oh.
Man, man, hangit, man.
Ano man ini?
Ano, wala naman ang hangit.
Kuan man ini.
Ayaw ka mo pagpa sirak.
Yay, hangit.
Man, ini ba? Iwas ka ba sa light? Man hangit.
Ay, kaya okay. Wala.
Man hangit. Hmm.
Kadamot hangit.
Hmm.
Ano din babuhat ito? Pagtanggal.
Wala.
Yaw.
Ito pa man ito?
Habang nagre-relax kami, ito, mga dami nilang nahuli.
Ade, wala pa naman kakukuha. Giniiban na nira.
Yung nag-iban hiton.
Wak wak. Sukoy, nakat ko.
May radyo. Pamati ko dako niya sa nakabulang.
Wakwak mo No catch it.
Oh.
Gisi.
Oo, da ako.
Mabulang da ako sa isda.
Ayan, pinangunguraan na lugod ka mo. Para nag, ano, habang nagre-relax kami.
For a big catfish.
Weather piskos.
Tapos nyawa na durog na oh. Ibanatan yawan kuan hangit.
Hawa siya ito? Hmm.
Man, ubos-ubos nila oh. Hmm? Ali man hangit. Man.
<laughs> Kukumpulan nga na ito.
Man.
Doon ba yun itong kuwan pa?
Kumpulan pinapatay anay.
Nakayon, ano ko?
Patay anay.
Oh, patay nga nila to. Adi naman ulo ini.
Paano mat niyo?
Ha?
Ulo man ini.
Oo, pa niya isda.
Daw, buko no.
Amo pa niya lubot na.
Give me that I going.
No, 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 don't touch that one.
Hello, hello.
Kuha ko ang silupin.
It will bite you.
Yan, dito silupin, dito silupin. Hurry up, hurry up.
No, uh, paper plate.
Yawa madalunot.
Malilunot ito. Ay, pati ito ato man.
May buhi pa.
Ito apa tayo? Adang ito mil.
Oo, siya ito.
Tataktak sa la. Adobo.
Kanina pak nagbibinidyohon, waray ngay ang nakapos.
Yun!
Hindi na lang ako na ito eh.
Come here.
Para mo hangit.
Hay na, hay na.
Yun!
Hmm?
Kaya sunod.
Hurry up!
Wala na, pulupot na.
Nangaranga ka la.
Doon.
Ha?
Nangisi na ma ito.
Gano'n ito.
Yan kinaptan ko.
Ano na?
Maruro man tatay.
What?
Ano na?
Niyawa kay na.
Is that other one?
Isa na ano dito.
More, uh, yung big ano. Man.
Found the two one.
I vote in a one two. Didi ka.
Ari pa na man.
Man, shoot ba ton?
Ato pa man oh, big oh, yuhan, may big.
Oh, this one, a big one.
Ito ba?
A big one, a big one. It's alive. It's alive.
It's a, it's alive.
Butangan na.
It's a fish.
Oh, it's a fish. It's not alive.
Ginoo ko, tim kamot ko an naman iton. Kunot na ma iton. Ay, di ako.
Ako da ako dito ni.
Don't get near it. Lakay. Hello.
Iyan, kuha naman ito puro mga.
Waray na yawad tatay.
Oh.
Pero ba ng pukot?
Ini, ah, pag makakuha nga ng mga para sa itong tudlot ka dagko, lapad.
Dara kang po. Ay mo ngayon tay. May sura na niya tay.
Oh, this one.
Sura yawa nakabuhi.
What is this?
It's a dead fish.
Adto nakabuhi.
Wala.
<laughs>
Ay, pag yung ano.
It's a dead fish!
Yeah. All of them will be dead. Will become dead.
Patay na gid ito.
Beetles, beetles, beetles.
Venus, Venus. Earth, Earth, Earth.
No, it's
Snake, snake, snake.
Venom.
yes, it's a venom.
Dili Venus.
Where did you say Venus?
Because
Oh, this one.
it's dead.
It's dead.
Yun.
Doon, doon, butang, butang, kumano.
Butang!
Butang.
Butang na ano?
<laughs> Wala na pa ka-English.
Butang na.
Butang na lang.
Nakawaray ka daw.
Ano na yawa?
Put it there, okay?
Kaya na.
<laughs> So big.
Oh!
What is this yun?
Ayaw mag matusok. Samok mo yun.